Kasado na an mga aktibidad para sa selebrasyon kan ika-79 taon na pagkakamukna kan probinsya nin Catanduanes. Pormal na masikad an duwang aldaw na selebrasyon poon sa Oktubre 25 asin madurar sundo Oktubre 26. Sigon sa tourism officer kan probinsya na si Carmel Bonifacio Garcia, pupunan an selebrasyon nin sarong banal na misa sa Virac Cathedral. Dangan susundan nin Parade of Faith poon sa Cathedral sundo sa Capitol Grounds. Magkakaigwa man nin State of the Province Address o SOPA si Governor Joseph Cua sa Catanduanes Convention Center. Pagpatak nin hapon, ikokondusir naman an padadyaw sa tinampo asin Pantomina Showdown na pira sa pinaka-highlight kan selebrasyon.
Saro po sa highlights kan selebrasyon na ini, iyo po ang pig-aapod ta na padadyaw sa tinampo. Ini po, pagalingan ng Pantomina, version ng Pantomina Catanduanes. So, yung 11 towns po ng probinsya ng Catanduanes will converge dito po sa Virac, which is the capital town. And magpapagalingan po sila sa pagsayaw, pag-interpret, at saka pag-perform ng Pantomina Catanduanes.
Antes an pagsikad, magkakaigwa muna nin tree planting activity na pig-aapod na Project Restore sa maabot na Oktubre 22 na gigibohon sa Barangay Santo Niño sa banwaan nin Virac. Kasabay kan selebrasyon, pigbuksan an sarong kompetisyon para sa mga hobenes na inapod na Istorya X, na ma-showcase kan saindang talento sa art na maangkla sa mga agi-agi kan Catanduanes. Sa huring aldaw, gigibohon naman an Catandungan Parade sa Imelda Boulevard sa Barangay Concepcion sundo sa Capitol Grounds. Susundan ini nin wreath-laying ceremony bilang pagtaong onra kay dipuntong Congressman Francisco Perfecto na nasa likod kan pagiging autonomous province kan Catanduanes. Dangan panghuri an pagkondusir nin commemorative program na ikokondusir sa Capitol Grounds.
Siyempre, napakahalaga po na ipagdiriwang natin ang kasarinlan ng isang probinsya, especially now that we have the new generation. Kailangan i-inculcate po natin sa kanila na ito yung naging kasaysayan ng probinsya ng Catanduanes. So, ito po ay isang educational na activity, especially to the new generation, para hindi po nila makalimutan yung kasaysayan ng aming probinsya.
Magigiromdoman, dating sub-province kan ambos Camarines an Catanduanes asin kan Albay, alagad opisyal na naging probinsya makalihis na aprubaran ni dating Presidente Sergio Osmeña kan October 24, 1945 an pigbusol na propwestong ley ni Congressman Perfecto kan September 26, 1945. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.